Ang napakagandang umaga sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. So sa umagang ito ay mag-update lang po ako sa lahat kong mga pananim dito. Yung talong natin na uh, forty-nine days old na sa ngayon. So maraming bunga na mga ka-farmers at saka nakapag-harvest na po na tayo ng isang beses. So kunti lang ating harvest. So asahan natin to mga ka-farmers sa mga pangatlong harvest, siguro marami na. Sa susunod, uh, hindi pa masyadong marami, siguro nasa mga two hundred lang. Pero sa pangatlo, apat, lima mga ka-farmers, sa lima, apat, lima kaya na siguro mga estimated ko eight hundred hanggang isang tonelada. Kasi nasa three thousand uh, plus po ito kapuno. Then may mga bungang nagkasabay na uh, tatlo, apat, no, sa isang puno. So yun mga ka-farmers, pag mapitas natin to, uh, marami kaya ang uh, isang tonelada kung makapitas tayo sa isang puno ng tatlo. Kasi ang isang kilo mga ka-farmers, pag regular size lang ang bunga, pito hanggang walo lang. So kung meron tatlo or dalawa sa isang puno, so halimbawa i, ano lang natin, uh, average lang natin na uh, tatlo mga ka-farmers, kasi may mga puno na apat, tatlo sa isang puno, three thousand nine hundred kabunga. So pag nine hundred, pito lang ang isang kilo, so na isang tonelada. So ganyan ang ating target mga ka-farmers. So yung target natin mga ka-farmers ay maraming beses ko na po itong nasusubukan. So ngayon, ito na ang ating forty-nine days. Uh, yun lang po ang may update at may share ko po sa inyo sa ating talong. Tapos ngayon, samahan nyo ako para mag-update po tayo sa ating uh, ampalaya na mistisa. So dinimanda mga ka-farmers ang ating mistisa na apat na linya at apat na mistisa ang max. So maganda nang tingnan mga ka-farmers kasi marami ng mga maliliit na bunga nating makikita sa ating talong. So yun po, no, ang may share at may update ko po sa inyo sa umagang ito. So ito po ang ating uh, mistisa na pinapadingding natin at hindi po tayo nagbabawas din ng uh, mga sanga. Tapos ang talong mga ka-farmers sa ilalim. Ayan. So <laughs> ang ating talong mga ka-farmers, sa tingin ko parang hindi siguro to uubra pag halimbawa ay ano na ang mga dulo ng ating ampalaya, mga talbos, no? So yon. So apat lang na linya mga ka-farmers, no, ang ating mistisa. So ito ang pinakalas malala sa ating mistisa dini. Tapos ito mga ka-farmers, yung apat na linya din eh, yun po ang ating Galaxy Max din eh. Banda. Yan. Marami ng bunga. Nakakatuwa ang tingnan mga ka-farmers. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. Yan lang ang mga update ko at may share sa inyo sa umagang ito. Bye bye po mga ka-farmers, mga ka-viewers. So sa lahat mahilig sa ganitong usapin, huwag naman yung kalimutan, no, mag-like and share at saka mag-subscribe sa aking munting YouTube channel at i-click naman yung notification bell para updated po kayo sa mga next video na i-upload ko. Hanggang dito na lang, maraming salamat po. Thank you.